Totoo ba yung sinasabi ni Raquel? Naniniwala ka ba rin na kuya?
Shout out ko na kay Ren Ren. Shout out, shout out. Sana ma ano mo na yung ano mo yung powder ba no tawag doon? Yung ah uh, lahat-lahat ng mga powder niya eh.
Order online, online. Ayun. Shout out sa'yo ha.
Kaya Ren.
May naghanap sa'yo. Ayun, ano sabi mo, idol?
Kung nasaan ka man, dyan ka na lang.
Ayun, diyan ka. <laughs> Tahimik na kami rito. <laughs>
Nandito na kami sa tahimik.
Yari kayo kay Rinrin ha.
Three, two, one.
Ayun, isang mapagpalang umaga sa inyo mga kasuke. Shout out sa mga katulad kong labor dyan ha. Tara, samahan ninyo ako at titingin tayo kung maganda ba ang isda ngayon mga kasuke. Sa mga bago lang dyan, palike and subscribe naman po mga idol. Salamat sa inyong support. Yan mga kasuke, sa mga magugulay dyan ha. Yan, naggugulay si boss or nag-i-slice ng langka. Pang display mga kasuke. Yan. Napakabilis niya mag-slice ng langka. Meron din po pala kami na tuyong laing mga kasuke. Ayan. Meron din tayong tuyong laing mga kasuke. Ha. Meron din gata. Ayan, meron tayong gata mga kasuke. Shout out kay Boss Raquel. Ang gaganda ng isda niya ngayon. Yan, meron tayong kabayas mga kasuke.
Mami, ano sa'yo, mami?
May libre na pong siling green at saka kamatis.
Kabayas.
Magkano kilo boss nito ngayon?
Saan? four fifty.
four fifty raw mga kasuke ang kilo ng kabayas. Ganda mga kasuke oh.
Sariwang sariwa. Sariwa pa sa tindera.
Sariwa daw sa tindera, masariwa. Kailan lang isda to?
Patero.
Pateros. Malalaki mga kasuke. Ito talaga masarap pa pinangat sa kamatis.
Eh, galunggong.
Yan mga kasuke, meron tayong pateros.
Tilapia. Batangas po yan.
Saan sa Batangas yung tilapia ate?
Talisay.
Talisay, Batangas.
Shout out dyan mga taga-Talisay.
Shout out sa mga taga Talisay dyan ha. Sariwa pa yung tilapia ate?
Hindi na.
Kaya nga eh, parang yun nga tingin ko eh, parang di na sariwa.
Diba? Hindi na hinga?
Titingnan natin kung sariwa. Pag sa pula daw sariwa, ha, di na masyadong pula.
Dulong.
Di na masyadong sariwa.
Bago po yan, dulong. Tapos ang kilo lang.
Ayun, isang kilo si ate may bumili.
Ganda to kuya, oh.
One fourth eighty. Ilang kalate?
Ayan, may bumili na. Ay, kaya.
Ah, two thirty. Two ten. O, yan. Kalate. Sakto. Isang sako.
Ayan, oh. Shout out sa soka natin.
four sixty, Bueno Mano, bossing. Kuya, ayaw.
Maraming tao na mga kasuke. Ayan, marami ng customer. Ang ganda na ng pwesto natin mga kasuke. Ayan, daming isda ni Ate Emily. Ayan, mga sariwa. Meron siyang galunggong sapsap na malalaki. Ito yung sapsap mga kasuke. Ito ay dalaga. Ano ba ito isda natin? Galunggong, no? Ganda, oh. Galunggong. Ito yung isdang sa Morolyete mga kasuke. Yan. Pamprito, pang adobo. Anong isda yan? Anong isda to, te? Yung kulay pula na yan?
Ayun o, Kasuki pala yan.
Marilat mga kasuke. Yan. Sa mga mag-iihaw. Adobo. Paksiw mga kasuke. Hanapin nyo lang si Ate Emily ha. Dito lang yan sa Imus Market. Gaganda ng isda niya. Meron ding pampano. Pampano white. Pampano.
Sa three eighty.
Shout out mo si Raya. Ayan, pang ihaw. Ayan, mga busy na yung kasama natin ngayon. Maraming customer.
Kumuha na naman. Pumaprit na naman.
Shout out din kay Boss Jason. Ayan, jackpot na to. Ang daming customer. Oh. Kanina pa yan.
two forty, tsaka one twenty. Ihasang tsaka bito.
Dalawa lang, dai.
Opo. one eighty lang yun, mami ganda. Okay na yan. one eighty.
Yun, si Kapalengke Vlog. Oh. Busy, busy ka ba, idol? Hindi.
Hindi yun naman, okay lang ito.
Parang hindi ka ngayon nag-slice ng malaking isda. Wala ba? In-slice mo to kanina. Ilang kilo yung tuna mo?
Ilan po?
Ha?
Nasa forty kilo. Nasa forty kilo.
forty kilos? Laki, no? Na, mamaya i-upload mo yan.
Upload na.
Ayun, naka-upload na raw mga kasuke. Meron ding
Nag-upload sa Palengke Vlog.
ito, lapu-lapong pula ba ito, idol? Lapu-lapu mga kasuke. Magkano kilo dito ngayon, idol?
Mura lang yan. three fifty lang kilo dito.
three fifty mga kasuke, oh, sa mga magsisweet and sour dyan, ha.
Kasi
Sariwang sariwa, oh.
pula kasi.
Maganda. Bira to dito mga kasuke.
Gaganda ng isda ni Kuya Johnny mga kasuke. Meron siyang tuna na naka-slice. Panoorin nyo na lang po sa kanyang YouTube channel na Kapalengke Vlog.
Balik vlog. Subscribe lang, subscribe.
Subscribe nyo na rin mga kasuke ha. Yan. Meron din siyang itlog ng tuna mga kasuke. Ayan oh. Sarap to. Meron din tayong Blue Marlin. Blue Marlin ba to? Pink salmon.
Pink salmon na, pink salmon.
Pink salmon mga kasuke. Magkano kilo ito, idol?
Mura lang yan pag pink salmon.
Yan, three hundred.
three hundred.
three hundred kilo. Sa mga magsisigang.
Yung nasa lata, mas mura. twenty-two, thirty, yung salmon talaga. five five salmon.
Ito, may ulo ng pangsigang mga kasuke. Oh. Te, pili na kayo, te.
Ilang kaya kilo? five hundred lang kaya? Ilang kilo po?
Ayan.
Ayun na nga mga idol, nakita natin yung idol natin ni shoutout.
Ayan. Shout out, shout out. Shout out kay Ryan Raboras.
<laughs> Ayan.
Uh,
Si Ryan Rabora talaga.
Ayan, ang gaganda ng isda ni idol, oh.
shout out kay Ryan Raboras, ha?
Ang gaganda ng isda.
Kasoki. Ayan, tangigi, meron tayo, tangigi.
Tanigi. Magkano kilo ng tanigi mo, idol?
Sapsap. six hundred lang, kasoki.
six hundred mga kasuka.
Opo, opo.
Sariwang sariwa.
Shout out din kay Ryan Rabora talaga.
Ayan ang nahuli lang ng ano, na
Yun, oh. Meron din siyang espada mga kasuka, ah.
na pot, nautod,
Sariwa talaga mga isda ngayon dito sa Imus Market, ah.
na, nautod nga ang kawil yan, eh, nautod.
Daming tao ngayon mga kasuka.
Muntik na makabuhi. Ito, sawa.
Ayun, oh.
Sawa.
Pag meron ka nito,
Kapag mayroon ka nito, panalo kayo.
wala kang talo. Ayan mga kasuka, mag-cobra na kayo.
Ayun. Punta na kayo rito. Marami isda dito sa Pamiliyam ng Bayan, Imus Market.
Shout, shout out din kay Nanay Luby, maraming customer.
Shout out.
Ayan, oh, pinipilahan.
Shout out.
Busy busy.
Shout out kay Madam. Si Madam, si Madam Kasoke nandun.
Ayan mga kasuka.
Tatanggalan ng buto ni Plado. Yung binatang isda.
Ito naman yung ginagawa nila mga kasuka. Malapit na rin matapos, oh. Oh, break time!
Yan na. Bagtingan mo na, Kasoke.
Bagting na tayo alas otso na ba?
Oh. Kada bakting kaon.
<laughs>
Paano kung hindi magbagting maghapon?
Depende sa taong
Nung nagtrabaho ko rito dati pare, ang skills ko pare, ano, super labor.
Ayun ang maganda, super labor.
Bihira mo lang marinig yon.
Tinalo mo pa yung mason doon.
No, talo pa. Pagsabi ng, pagsabi ng ano, halo, sabi ko rin sa mga kasama ko, uy, halo raw.
Kasi super labor eh. Halo, halo. Halo.
Nakaupo lang ako, super labor. Yun ang super labor na tinatawag.
Tinalo pa mason doon.
Oo.
Super labor.
Eh, lalo ng mga taligay, hindi kayo.
Kapag dumating si Superman naman, talo ka.
<laughs> Ayan mga kasuka, ito, inaayos po nila. Yung nasa ibabaw, sinisira din naman. Paano kaya matatapos yan? <laughs> Siniminto nila sa baba, pinapa, ano, tapos ito, sa ibabaw, sinisira. Magaling, magaling, magaling. Bali, apat na ano rito, no? Lamisa. Walo. Sinisira talaga mga kasuki, oh. Ayan, tapos na, oh. Sa akin, kinakamay ko lang yan dati dol, eh. Wala nang ganyan-ganyan.
Oo, oo, oo. Yan na, sa akin.
Kasi Eric.
Yan, idol.
Okay na mga kasuki. Sa mga magsisigang dyan, ha. Shoutout din kay Boss Renren. Kung nasan ka man, dyan ka na lang.